Bela Padilla I G Live, naikwento kung gaano nag-alala si Paulo Avelino sa magpasikat performance ni Kimmy. Matatandaan na nagbigay din ng participation si Bella sa naging ganap kahapon ng Team Kimmy. Maiksing V T R lang at munting mensahe o paalala. Maging siya ay namangha sa buwis buhay performance ni Bestie. Wala na atang hindi kayang gawin ang kaibigan. Very talented, kaya nga hanggang ngayon, top trending pa rin nationwide. Ang unexpected magpasikat ay bahagi nga rin ni Bella na nagbigay ng mensahe si Paulo na natakot daw umano ito sa ginawa ni Kimmy. Buwis buhay malala, ngunit nakaka-proud ang performance. Ayon nga sa mga komento, true na true na hanggang ngayon, ang dami pa rin ang hindi nakamove on sa Team Kimmy. Ramdam na sila ang magwawagi sa magpasikat ngayong taon. Napakalinis, walang bahid na pagkakamali. Ang mensahe na gustong ipabot, tagos sa puso. Lahat naging emosyonal. Ayon pa sa isang komento, ang mga hurado nga ay nabilib o napabilib ang ganda ng mga comments nila. Naniniwala kami na Team Kimmy ang magwawagi this year. Kakaiba ang kanilang ipinakita. Napakalalim ng mensahe. Ang ginawa ni Ogie Alcasid na pag-awit, ang buwis buhay din na ginawa ni Lassy at M C, at syempre ni Kim Chiu. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito?